Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Sa asawa ko. Ah, ano daw, pagdating daw niya, eh kasi lasinggero tong asawa ko.
Eh,
Pagdating, kagabi, nag-ano siya, natulog na daw yung alas 12 ng gabi. Binato daw yun niya yung bahay ng kapatid ko kasi magkalapit bahay lang kami. Tapos, kasi daw binato ang bahay ng kapatid ko kasi daw may na ano daw, akala ng asawa ko binato din siya. Tapos, kaya nga naggumanti siya, binato niya yung kapatid ko kaya nagkasagutan sila. Tapos, ngayon lang nag-chat yung pamangkin ko na umuwi na daw yung asawa ko. Tapos, tinawag niya yung asawa ng pamangkin ko na puntahan daw sa bahay kasi daw may nakabitay daw yung bata. Eh, pagtingin nila, kortina lang yung nasa bintana. Tapos, takot na takot yung asawa ko, pinakuha yung kortina. Tapos, pumunta siya sa harap ng bahay namin, yung sa kapitbahay namin. Doon may nakita na naman siyang daw malalaking tao. Ano bang dapat namin gawin, bro? Malayo kasi ako.
Open ang kanilang psychic ability at infested ang naturang lugar. So
Talaga, bro, infested, infested talaga ang lugar namin.
mas maganda ipadeliverance ang lugar ninyo.
Paano po, wala kaming mahanap na deliverance. Nagtanong-tanong na yung anak ko, bro. Wala siyang mahanap na deliverance na doon sa
Walang pari sa inyo na makapag-deliverance?
Wala, bro, naghanap kami doon nga sa Compostela ang sa amin, bro. Walang mahanap na kasi pag magtatanong kami sa pari na mayroon bang deliverance, hindi sila mag-deliverance na ganyan, tatanungin pa, hindi sila mag-deliverance na walang mangyari talaga, pero wala kaming mahanap na deliverance na pari.
Ganito na lang te, ganito na lang te. Ewan ko lang kung aprobado ba ni Brother Wendell ito.
Siguro, sumunod na lang kayo sa yung care sa sinasabi. Kayo lahat, nasa bahay. Sila nasa bahay lahat. Confession, tapos adoration, tapos rosary. Every night yan ha. I-maintain nila yan ha.
Wala, malayo kasi ako bro, tapos ang mga
Eucharist. Yun na nga, sabihin mo sa kanila. Tapos, Eucharist sila every week. And then, sacramentals. Gamitin nila palagi ang Holy Exorcise Oil tsaka Holy Exorcise Water. Gawin nila yan. After that, pag-confirm na sila ay nasa state of grace na, kung wala talaga tayo matawag na pare, sila mismo ang mag-deliverance sa bahay nila.
Yung anak ko bro, na, eh, hindi siya palagi doon sa amin. Doon siya nasa bukid. Tapos, naka-ano na siya, may sacramentals na siya. Pwede ba niya gawin na siya ang mag-ano sa aming bahay, sa papa niya?
Titanungin si Brother Wendell dyan kasi ibang kaso naman yan, nasa bukid, pupunta lang para mag-deliverance, ganun ba?
Oo, uuwi siya kasi nandoon siya na ay ano kasi siya ang chairman sa DYE doon sa bukid tapos uuwi lang siya ng maghatid ng pera kapag may padala na ako, uuwi siya maghatid ng pera. Ang asawa ko doon, siya lang mag-isa doon sa bahay namin kasi yung dalawa kong anak andoon sa mama ko.
Brother Wendell, ano masasabi mo doon, Brother Wendell? Uuwi lang sa bahay para gawin yung deliverance. Okay ba yun?
Una, dapat siya na mag-deliverance na nasa proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Bakit? Kahit pa ikaw ang may-ari sa bahay, ikaw ang authority, pero kung wala ka ng proper faith, proper disposition of morality and state of grace, sigurado talaga na mag-retaliate yan.
Bad shot.
Halimbawa, <clears throat> may naghanap sa akin dahil emergency deliverance sa ibang diocese. Nakikinig siya dito sa Punto por Punto. Nakikinig siya sa Punto por Punto. At siya ay nag-deliverance gamit yung mga sacramental sa online blessing. Pero ang paraan sa pag-deliver, ito palang lumapit sa office ay albularyo pa ito siya, Brad Jando, nanggagamot.
Oh.
At nag-deliverance siya sa bahay. Gamit niya ang exorcise salt, exorcise water, at ang paraan ng kanyang pag-deliverance, sinabi niya, alis kayo mga demonyo. Yan, sinaboy niya ang mga, hindi ginamit yung pangalan ng ating Panginoon Kristo.
Oh.
No? Sinaboy niya yung exorcise salt, alis kayo mga demonyo. Yon, tinitira talaga siya. No?
Na-retaliate.
Na-retaliate siya.
Hmm.
No? So, kaya di basta-basta tingnan kung ano ang lalim din sa posibleng contamination sa mag-deliverance. Kaya nga, kung tingnan natin, after the baptism of Jesus Christ, He went to the desert, nag-prayer and fasting siya.
Ayun.
Kailangan talaga ang preparation natin.
Ayun. Yun ang sagot eh.
Ah, okey. So, i-ano ko muna yung anak ko kasi naano na siya na dati may sakit siya kaya nga dati na akong palagi nagtanong dito kasi yung anak ko dati doon siya sa ano, sa Holy Infant Community may ano siya give ano 'yan? Speaking in tongues. Tapos nung nakaano ako dito sa Punto por Punto kaya nagkaroon siya ng gamit, may ano na siya, may sacramentals at saka may libro na siya ni Father Syquia. Kaya nag-ano ako sa kanya ngayon kung pwede uuwi siya doon at anuhin yung ama niya. Siguro na alam na niya yun lahat, ano na siguro siya, nasa ano na, nakakumpisal na siya na nakaano na siya.
Huwag tayo mag-assume te na ano te, dahil alam na niya te, ginawa talaga niya, huwag tayo mag-assume dyan.
Pero ang suggest ko nga sa kanya na dalhin namin doon kasi taga Bohol yung papa niya, dalhin namin doon sa office ninyo. Pero sabi niya, "Huwag muna ma, magtanong ka muna doon sa ano, sa Punto por Punto. Kailangan ipaalam natin sa kanila kung anong dapat natin gawin, kung pwede ba diretso natin si papa doon." Pwede ba bro, diretso sa inyo? Kapag hindi niya maano yung papa niya, kasi wala kaming pari na maano dito sa amin sa Compostela.
Brother Wendell, ano masabi mo doon, Brother Wendell?
Una, para sa lahat, no, ang exorcism ay jurisdiction talaga.
Hmm.
Sa iba na mga exorcist, kahit sa Philippine Association of Catholic Exorcists, may sinusunod na dapat kung saang diocese, doon dapat sila pupunta. Oh, so, at bago dyan, kailangan ang diagnostic interview. Kailangan ihanda muna yung i-deliverance. Walang pagkakaiba kasi yan. Kadalasan kasi kahit ako may tumatawag, Brad Jando, na gusto kami magpa-schedule ng deliverance. Akala nila na ang deliverance, deliverance agad, hindi ihanda. Wala yung pagkakaiba na tatawag ka sa doktor, "Dok, gusto akong magpa-opera, bukas na." O, kailangan talaga na i-diagnose, i-prepare, tingnan kung anong mga pintuan sa buhay ang nabuksan at mag-guide ito para masarado.
Okay, te?
Ah, okey. Okey po. Ay anuhin ko muna ang anak ko pero bago pa i-ano yung asawa ko, siguro sa bahay namin bro, infested talaga yung lugar namin. Paano ba 'to? Infested ang lugar namin.
Yun na nga, te. Deliverance niya ang lugar, te. Kung wala talaga tayong matawag, yung sinabi
Oo, pwede
Pero Brad Jando,
nga, nasa proper faith, sabi ni Brother Wendell, nasa proper faith, kahit pa kayo ang may, yes.
kung grabe ang infestation sa lugar nila, ang parish priest nila mismo ang mag-deliverance, pwede sila mag-request.
Ah, parish priest, oh.
Oh, parish priest talaga kung grabe ang infestation.
Parish priest daw, te.
Lalo na na may mga miyembro noon na kaanib sa Holy Infant, delikado na mas ma-retaliate.
Ah, Membro kami sa Holy Infant dati dati bro, tapos yung mama ko hanggang ngayon membro pa rin, pati mga kapatid ko.
Oh, so delikado
Tapos yung kapitbahay na binato ng asawa ko, ano sila, ang naghawak sa kanila, isang faith healer na Muslim.
Sino sa inyo ang alleged na pasukan na possess ng anghel?
Yung anak ko.
O, yun. Kailangan talaga ang malalim na process niyan.
Ay, hindi siya pwede. Hindi siya pwede mag-ano, te.
Ay, hindi siya pwede.
Yung nasa bukid, yung sabi mo nasa bukid, ay hindi siya pwede, hindi siya pwede.
Oo. Opo, opo, opo.
Lako, lalong hindi siya pwede. Akala ko. Hindi siya pwede.
Ay, ganun ba?
Oo.
Anong dapat namin gawin bro?
Wag na sis sa mga family niyo, wag na, go to the priests and then kasi miyembro nga pala kayo doon sa ano, no, so delikado po 'yan.
Naguluhan ako kasi. Opo, opo.
Lalo na hindi pa sila na-deliver yung anak mo, hindi pa ano yan, baka mayroon pa yan sa loob.
Hindi pa bro.
Yes.
Oo, opo, opo.
So mayroon pa yan. So ngayon ang mangyayari diyan, baka puro retaliation ang mangyayari at baka madisgrasya pa. At pinag-usapan dito mga malalakas na mga na ano na masamang espiritu yan. So wag na po kayo mag-ano ng ano ng kayo-kayo lang. Go to the priest and then kung ano mag-request din kayo, kung ayaw niya mag-request, tanong niyo kung saan yung exorcist priest para ma-diagnose at mabigyan ng ano no ng time ng as soon as possible po yan dahil mukhang nagkakagulo na yan dahil nga diyan sa community yung napasukan dati, kapatid. Priest na po talaga, wag na po tayo mag-ano kung saan-saan at huwag kayong umasa sa anak mo at kanino man.
Oo.
Go to priest and then kung papayag siya, salamat kung kaya niya. Pero pag hindi, basta sabihin niyo lang yung nangyari at dati kayong miyembro ng ganito, ayon sa mga exorcist priest, eh, kayo daw ay ganito. So ikwento niyo para may idea siya, diagnose ka. And then tanong niyo na rin kung may exorcist priest. Kung kaya niya, siya na lang. But punta po kayo sa may authority, kapatid, delikado na yan.
Okay po, eh, kaya nga nag-alala ako sa ano sa amin kasi puro mga ano doon sa amin, lahat yung mga tiyahin ko pumupunta ng faith healer. At saka yung kapatid ko na hawak nila, ang naghawak sa nila faith healer. Kaya infested yung lugar namin, kaya nag-alala ako sa kanila. Salamat po sa ano kasi ipaalam ko sa kanila na lapit na sila sa pari. Maraming salamat po.
Queen Rayos. Queen Rayos, good evening.
Good evening po, Brother Junji po.
Oh.
Good evening po. Ang tanong ko lang po sana, pwede po bang mag-deliverance ang nanay sa anak kung kahit siya mismo nakakaranas ng spiritual harassment?
Brother Wendell?
Tapos po yung may tatlo po akong tanong. And then yung second question ko po, pwede po bang mag-deliverance ng anak na dalawa yung anak niya kaso walang room na iba, i-deliverance niya anak niya sa loob ng room na yon and then i-deliverance niya rin yung isa niyang anak pagkatapos. Ang ano ko po, ma-expose sila kasi walang ibang room. And then yung third po, pwede po bang panoorin ulit yung mass na online ni Father Darwin para ma-bless yung sacramentals kung hindi po makahanap ng mag-exercise blessing ng sacramentals at hindi po matimingan yung online mass ni Father? Parang ipapanoorin po ulit, parang ganun.
Brother Wendell?
Yan lang.
Okay, sa totoo may mga nagsasabi, Brad Jando, na kahit hindi akto, replay lang, pinabless nila sa replay ang kanilang mga religious item, epektibo pa rin umano. Oh, sabi sa mga nagtestimony, kahit replay, epektibo pa rin.
Oh. Oh, marami nagsabi niyan.
Oo. So, dahil din sa kanilang pananampalataya. Ikalawa, yung sinasabi na pwede ba ang anak mag-deliverance sa kanyang ina? Pwede, provided na yung anak nasa proper faith, proper disposition of morality, and a state of grace. Pero kung ang anak ay meron ding malalim na contamination, mas lalo siyang maatake. Yun ang delikado. At depende din sa deliverance niya. Gaano kalalim ang contamination. Ano ba ito? Oppression lang, obsession, o kaya demonic possession na? Kaya kung demonic possession, kailangan talagang exorcist dyan. Di yan basta-basta. So, ganun po kapatid.
Okay. Queen Rayos? Hello, Queen Rayos. Please unmute.
Opo, Brother Junri. Yung ano ko po, yung tanong ko po, yung halimbawa po ako, nanay, halimbawa po nakakaranas ako ng spiritual oppression, harassment, ganun po. Pero napansin ko, halimbawa po ako, sinusunod ko yung cares, yung confession, adoration, rosary, Eucharist, tsaka sacramental. Halimbawa po sinusunod ko yon and then meron napapansin ko sa buong family namin may harassment, ganon. Wala pa po yung pare namin na exorcist, wala pa siya. Tapos halimbawa, hindi rin po willing yung pare na hindi exorcist. So parang para malesen po, pwede po ba na kahit ako nakakaranas din ako ng oppression, baka obsession din, ganon, pwede ko rin po bang i-deliverance yung mga anak ko? Kasi kung habang wala pa po yung exorcist.
Pwede, pwede, provided na una, kailangan ang general confession ng mga miyembro. Oh. Ikalawa, na willing sila na ma-process.
Apa.
Ikatlo, na willing sila na isarado yung mga pintuan na pwede na buksan. Kaapat, na yung pag-deliverance na yan ay maghatid sa daan ng kabanalan sa bawat isa.
Apa. Yun lang po, Brother Rendall. Salamat po.